Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus. Ngayong Pebrero labing-apat, ang araw ay puno ng mahika, at ikaw, Taurus, ay tinatawag upang yakapin ang diwa ng pagmamahal at matibay na koneksyon. Ang araw na ito ay hindi katulad ng iba, ito ay nagdadala ng isang espesyal na enerhiya na nagsusulong ng matibay na ugnayan, tapat na pagmamahal, at mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa mga tao sa iyong paligid. Bilang isang Taurus, ikaw ay kilala sa iyong pagiging tapat, maaasahan, at matatag sa iyong mga pangako. Ngayong araw ng mga puso, ang iyong katatagan at pagmamahal ay magiging liwanag na magpapainit ng puso ng iba. Ito ay isang araw upang ipahayag ang iyong debosyon, hindi lamang sa iyong romantikong kapareha, kundi pati na rin sa iyong pamilya, kaibigan, at maging sa iyong sarili. Taurus, ang iyong pagmamahal ay hindi nagbabago kapag ikaw ay nangako, hindi mo ito basta-basta binibitawan. Ngayong araw, ipakita ang lalim ng iyong katapatan sa pamamagitan ng maliliit ngunit makahulugang kilos. Hindi kailangang magarbo o engrande ang iyong paraan ng pagpapakita ng pagmamahal. Minsan, ang isang simpleng mensahe ng pasasalamat, isang yakap, o kahit isang tahimik na sandali ng pagsasama ay sapat na upang iparamdam sa isang tao kung gaano sila kahalaga sa iyo. Ang enerhiya ng araw at ang iyong kaisipan. Sa kabila ng init ng pagmamahal sa paligid, maaaring may mga sandali ngayong araw kung kailan mararamdaman mong hindi ka mapakali o tila may bumabagabag sa iyong isipan. Maaaring ito ay mga lumang alalahanin na biglang bumalik o isang pakiramdam ng kawalan ng katiyakan tungkol sa hinaharap. Taurus, natural sa iyo ang pagiging maingat at praktikal, kaya't normal lamang na mag-alala ka sa mga bagay na wala kang ganap na kontrol. Gayunpaman, tandaan na ang takot at pag-aalala ay hindi kailangang maging hadlang sa iyong kasiyahan. Huwag mong hayaan na ang alinlangan ay maging dahilan upang hindi mo lubos na maramdaman ang saya ng araw na ito. Sa halip, humanap ng mga paraan upang iangat ang iyong sarili mula sa mga negatibong damdamin.
Maaari kang maglaan ng oras sa paggawa ng mga bagay na nagpapasaya sa iyo, kung ito man ay pagluluto ng masarap na pagkain, pagsusulat, paglikha ng sining, o simpleng pagninilay at pagpapahinga. Ang mahalaga ay hayaan mong dalhin ka ng kasalukuyang sandali sa direksyon ng kagalakan, sa halip na hayaan mong lamunin ka ng pangamba. Pagpapalalim ng koneksyon at pagtatama ng nakaraan. Ngayong araw, may espesyal na pagkakataon upang pagandahin at palakasin ang iyong mga relasyon. Taurus, mayroon kang kakayahang maging isang matibay na sandigan para sa iba, ngunit sa iyong puspusang pag-aalaga sa iba, minsan, nakakalimutan mong alagaan din ang iyong sarili. Isa sa mga pinakamahalagang bagay na maaari mong gawin ngayong araw ay ang pagbigay ng oras upang pag-isipan ang iyong mga relasyon. Sino ang mga taong tunay na nagpapahalaga sa iyo? Sino ang mga taong maaaring nasaktan mo nang hindi mo namamalayan? Kung may mga hindi pagkakaunawaan o lumang sugat sa pagitan mo at ng isang mahalagang tao sa iyong buhay, ngayon ay isang magandang pagkakataon upang ayusin ito. Hindi kailangang malaki ang iyong gawin, isang taos-pusong mensahe, isang simpleng tawag, o isang pagsisikap na ipakita sa kanila na pinahahalagahan mo sila ay maaaring maging simula ng pagpapagaling. Ang pagpapatawad at muling pagbubuo ng tiwala ay hindi madali, ngunit bilang isang Taurus, mayroon kang kakayahang magtaguyod ng pangmatagalang ugnayan na puno ng pag-unawa at malasakit. Ang impluwensya ng buwan sa Virgo. Ngayong araw, ang buwan ay nasa Virgo, at ito ay nagdadala ng enerhiya ng pagiging masinsin sa detalye, pagiging organisado, at pagiging maingat sa paggawa ng mga desisyon. Taurus, ang iyong likas na kakayahang maging matyaga at mapanuri ay lalong tumitingkad sa ilalim ng enerhiyang ito. Ito ay isang araw kung kailan ang iyong pagsisikap ay mapapansin ng iba, ang iyong dedikasyon sa trabaho, ang iyong maingat na pagpaplano, at ang iyong kakayahang pagandahin ang anumang iyong ginagawa ay magdadala sa iyo ng papuri at pagkilala. Huwag kang matakot ipakita ang iyong talento at husay. Kung may proyekto kang nais simulan o tapusin, ngayon ang tamang oras upang bigyan ito ng buong atensyon. Ang iyong disiplina at determinasyon ay magdadala sa iyo sa tamang direksyon. Sa usaping personal, ito rin ay isang magandang araw upang ayusin ang anumang bagay na matagal mo nang nais pagtuunan ng pansin. Maaari itong maging paglilinis ng iyong tahanan, pagsasaayos ng iyong schedule, o pag-aayos ng mga planong matagal mo nang pinaplano, ngunit hindi pa nagagawa. Maswerteng kulay, numero at gawain.
Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay berde. Ang berdeng kulay ay sumasagisag sa kasaganaan, kapayapaan, at balanse. Ito ay nagdadala ng positibong enerhiya na makakatulong upang maging kalmado ang iyong isipan at maging bukas ang iyong puso sa pagmamahal at kasaganaan. Ang iyong maswerteng numero naman ay lima at dalawa. Ang lima ay sumisimbolo sa pagbabago at kalayaan, habang ang dalawa ay kumakatawan sa pagkakaisa at balanseng relasyon. Sa pagsasama ng dalawang numerong ito, pinapaalalahanan ka na ang tunay na kasiyahan ay hindi lamang nakasalalay sa material na bagay kundi sa malalim at makabuluhang koneksyon sa iba. Ang iyong maswerteng gawain ngayong araw ay ang paggawa ng isang mabuting bagay para sa ibang tao nang walang hinihintay na kapalit. Maaari itong maging simpleng pag-aalok ng tulong sa isang kaibigan, pagbibigay ng papuri sa isang kasamahan, o simpleng pagpapahayag ng pasasalamat sa isang taong matagal mo nang hindi nakakausap. Ang paggawa ng kabutihan ay magdadala sa iyo ng higit pang positibong enerhiya at pagpapala sa iyong buhay. Payo at pangwakas na mensahe. Taurus, ngayong araw, yakapin mo ang diwa ng pagmamahal at koneksyon. Huwag matakot ipahayag ang iyong damdamin, kung ito man ay para sa isang minamahal, isang kaibigan, o para sa iyong sarili. Ang araw na ito ay isang paalala na ang pagmamahal ay hindi lamang nasusukat sa mga grandyosong kilos, kundi sa maliliit, ngunit taos-pusong paraan ng pagpapakita ng malasakit at pagpapahalaga. Sa usaping emosyonal, hayaan mong ang iyong puso ang manguna sa iyong mga aksyon. Sa usaping praktikal, gamitin ang iyong likas na talino at sipag upang matiyak na ang bawat hakbang na iyong gagawin ay magdadala sa iyo ng magandang resulta. Maging matapang sa pagharap sa hinaharap, ngunit manatiling bukas sa pagmamahal na bumabalot sa iyo. Ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagkatuto, pagmamahal, at pag-unlad. Taurus, ngayong araw, hayaan mong ang iyong katapatan, pagmamalasakit, at determinasyon ang maging gabay mo upang gawing mas makahulugan at makulay ang iyong araw at ang araw ng mga taong mahal mo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.